Pakilala ka tay, tagasan ka? Ano pangalan mo, buong pangalan?
Ang buong pangalan ko, Tunay.
Hmm.
Kasi mahirap magpiki.
Ano nga tunay tay? Sabihin mo na.
Jesus ang pangalan ko.
Jesus, anong apelyido mo?
Paraboles.
Jesus Paraboles. Kung may nakakilala po kay Jesus Paraboles, nandito po sa Marikina City. Tagasan po kayo tay?
Bicol.
Bicol, saan Bicol? Eksaktong lugar.
Albay.
Albay, anong barangay? O nayon? Ay, nayon ba eh? Bayan. Kaya mo yan.
Ay, huwag na kasi.
Okay na daw. Kung may nakakilala po kay Jesus Paraboles mula sa uh, Albay ng Bicol, nandito po sa Marikina City nag-iisa. Hinahanap niya po yung mga kamag-anak, yung mga pwede pong tumulong sa kanya. And ilan taon na po kay tatay?
Oh, bilangin mo, nineteen.
Tay, magka-calculator pa ako niyan eh. <laughs> Yan, si tatay, meron siyang dalang pera actually, isang libo. Hindi namin alam kung saan galing, pero sabi niya, pinagtrabahuan niya bilang mason. Ayan, sobrang amazing ni tatay kasi bigla niya akong hinawakan lang. Siguro naramdaman niya na isa ako sa mga alagad ng Diyos. At ito na nga si tatay.
Ah, tama, tama, Lupe.
Yan. So kung may mga nakakapanood man dito na taga iba't ibang lugar, saan man sulok ng mundo, pakihanap po si tatay dito sa Marikina. Dito siya tumatambay. Yan, dito sa Marikina River Park, dyan siya sa mismong, um, ang tawag dyan? Zonda Club, Marikina City, M C M X C B, I I I. Di ko alam ibig sabihin nun. Joke lang, Roman numerals. Yan si Tatay uh, Jose Jesus Paraboles mula Albay. Kung may nakakilala po sa kanya, pakihanap niyo po sa Marikina City. Naggagala-gala po si Tatay. Yeah, he's looking for someone who can love him so much.
Eh,
But Jesus loved him so much. Amen? Amen. So, all goods na tayo tayo. Tapos na yung taping natin. Alis na kami. <laughs> Joke lang.